Sa nakaraang kwento natin ay napagdesisyonan ni Isaac na patayin ang lahat ng mga bata at kaagad siyang sumugod. At sa pagpapatuloy ng kwento, sa puntong papasugod na si Isaac sa mga bata ay pilit naman hinabol ni Jinsung ito, subalit hinarangan lamang siya ng matatalim na yelo ni Isaac at dahil doon ay nagalit naman siya dahil ayaw niyang mapahamak ang mga bata at bigla niya namang ipinalabas ang ideya niya na mga buto upang protektahan ang mga bata at nang makita yun ni Isaac ay napasabi naman siya na baliwala ang kanyang ginagawang pagprotekta sa mga bata at kaagad niya namang binasag ang mga buto na nakaharang sa mga bata. Nang makita yon ni Jinsung ay kaagad niya naman tinawag ang kanyang murder support at bigla na lamang may lumabas na pulang balabal na tinatawag na 103,673 Darkness's Handmade Cloak na mayroong Edeya rank na 3S. Ang balabal na ito ay ang mahal na balabal ng naglaho nang hindi na itatala at ang balabal na ito ay patuloy lamang na lumalaki hanggat may nakatingin dito. Bigla namang natigilan si Isaac sa pag-atake dahil kilala niya kung sino ang nagmamay-ari ng pulang balabal na ito. Nagtataka naman ang isang bata at napatanong na kung ano ba ang bagay na ito at sagot naman ni Chonok sa kanya na hindi niya rin alam ngunit ang natitiyak niya lamang ay parang pinuprotektahan sila nito. Habang pinagmamasdan ni Isaac ang balabal ay patuloy lamang itong lumalaki at napasabi na lang siya na ang balabal na ito ay nakita niya na dati at dahil naalala niya na kung sino ang nagmamay-ari nito ay hinawakan niya naman ito at bigla naman siyang nakuryente dahil ang tanging makakawasak lamang sa balabal na ito ay mas malakas kumpara sa 103,173rd Darkness. Nagtataka naman siya na kung bakit hindi gumagana ang kanyang ideya sa balabal na ito. Makalipas lamang ang ilang segundo ay may biglang pamatak na dugo sa sahig at dito nasa likuran na pala niya si Jinsung at sinaksak siya nito gamit ang punyal sa dibdib habang sinasabi niya kay Isaac na napakaingay niya. Pagtapos ng kanyang pag-atake ay mas tumaas naman sa 50% ang tsansa niyang mapatay si Isaac. Sa isip-isip naman ni Jinsung na kahit papaano ay may dalawa siyang pagpipilian at napagdesisyonan niya na tawagin ang isa sa mga bata at dito tinawag niya si Chonok at pinapalabas niya ito at nagtatakang tanong naman ni Chonok sa kanya na kung tapos na ba ang laban. Tugon naman ni Jinsung sa kanya habang hinihila siya sa kamay na hindi pa tapos ang laban ngunit minungkahi niya kay Chonok na oras na para siya ang tumapos sa laban. Nagtataka naman si Chonok na kung ano ba ang ibig sabihin ni Jinsung sa kanya. Habang si Isaac naman ay paulit-ulit niyang sinasabi na napakasakit ng kanyang nararamdaman. Naghanda naman si Jinsung na ipalabas ang kanyang aura habang sinasabi niya kay Chonok na siya ang huling piraso ng kanyang plano at kaagad niyang hinawakan si Chonok sa balikat at nakaramdam din si Chonok ng dagdag na lakas at lumabas sa kanyang stats na ideya na tinatawag na the difference between heaven and hell is one paper thick.
Ang kakayahan ng kanyang Edeya na ito ay maaari niyang limitahan ang kalalabasan na 50/50 na probabilidad sa isang kakalabasan. Ibinuhos naman ni Jinsung ang kanyang buong lakas dahil ayon pa sa kanya na unti-unti niya nang naaabot ang kanyang limitasyon. Tinawag naman ni Chonok si Jinsung habang si Jinsung naman ay tumatawa at minungkahi niya kay Chonok na sabihin niya na sa kanya. Sinabi naman ni Chonok sa kanya ang katagang kulay pula. Binitawan na siya ni Jinsung at sinabihan niya ito na maganda ang kanyang ginawa at kaagad naman siyang sumugod kay Isaac habang ngumingiti ito. Lumipat ang eksena kina Lee Zin at dito umilaw ang espada ni Iljong na itinusok niya kay Sia Ferox at wala namang ka-ideya si Lee Zin sa ginagawa ni Iljong at tinanong niya ito na kung ano ba ang pinaplano niya. Sinabi naman ni Kim Iljong sa kanya na sinabihan niya na ito kanina na pumunta lang siya dito upang makipag-usap. Tugon naman ni Lee Zin sa kanya na wala siyang intensyon na makipag-usap sa kanya at minungkahi niya kay Iljong na umalis na lang siya at dagdag niya pa na sinusubukan nilang makaalis sa lugar na ito. Sinabi naman ni Kim Il-jung sa kanya na kung ano ba ang minamadali niya at tinanong niya si Lee Zin na kung dahil ba kay Jin Sung. Sa isip-isip naman ni Lee Zin na alam na pala ni Il-jung ang patungkol doon. Nang makita ni Il-jung ang reaksyon ni Lee Zin ay napatawa na lamang ito at sinabi niya na sa tingin niya tama siya. Napatanong na lang si Il-jung na kung ano ba ang iniisip niya upang utusan siya ng kanyang master na tapusin ang mga tore. Tinanong naman siya ni Lee Zin na kung master niya ba ang baliw na satanas na yun. Ipinaliwanag naman ni Kim Il-jung na ang pangunahing rason nila ay ang propesya dahil ayon pa sa kanya na hanggat nakokontrol nila ang propesya ay hindi na magiging banta ang mga hampas lupa ng mga tao sa kanila, subalit napangiti naman si Il-jung dahil mayroon pa siyang sasabihin at napagtanto naman kaagad ni Lee Zin ang ibig sabihin ni Kim Il-jung at sinabi ni Il-jung sa kanya na tama ang kanyang iniisip na hindi niya nahahayaang mabuhay ang isang tao na nanalo kay ikauna at ikaapat na halimaw. Dagdag niya pa na kagaya nga ng iniisip ni Lee Zin na ang kanyang master ay iniisip din na magiging malaking hadlang si Park Jin-sung sa kanila sa hinaharap. Tugon naman ni Lee Zin sa kanya na si Jin-sung ay nasa loob pa rin ng tore. Sinabi naman ni Il-jung sa kanya na nakaalis na ang kanyang pinuno dahil hindi lang naman siya ang tinaniman ng dummy. Lumipat naman ang eksena sa kina Jin-sung at Isaac at dito naghahanda na ng pangmalakasang pag-atake si Jin-sung kay Isaac at nasa 97% na ang kanyang tsansang patayin si Isaac at nang walang ano-ano'y sinaksak niya na si Isaac ng kanyang punyal at maya-maya pa ay bigla na lamang na-activate ang ideya ni Isaac na tinatawag na ignore immunity at bigla naman itong iniba ang temperatura at nagpalabas siya ng apoy dahilan ng pagkalapnas ng mukha ni Jin-sung at napa-atres na lamang siya habang umaapoy ang kanyang damit at napatawa na lang ito at napatanong na kung ano ba ang nangyayari at para itong perpektong pagkakataon.
At dito biglang dumating ang tiyuhin at tiyahin ni Jin Sung at si Lee Sung-hwa. Sinabi naman ni Sung-hwa na nagtataka lang siya na kung nasaan na sa ngayon ang Propesea. Sa kabilang banda naman ay nag-uusap pa rin si Lee Jin at Iljung at sinabi ni Lee Jin sa kanya na kung gumawa nga ng hakbang ang kanilang pinuno ay kikilos rin ang mga taga-International Crisis Cooperation Agency. Tumawa naman si Kim Il-jung at sinabi niya na hindi niya namang sinabi na alam niya na kaya naman bago siya pumunta dito ay nag-ingat muna siya. Ipinaliwanag naman ni Il-jung kay Lee Jin na ang una nilang hakbang ay ang paglusob ng dambuhalang oso at tinanong niya si Lee Jin na kung paano niya nalaman na ang kanilang grupo na Pestilence Syndicate ay nandoon na sa pangyayari. Nagtatakang tanong naman ni Lee Jin sa kanya na kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag naman ni Kim Il-jung na ang miyembro ng peste ay nasa mental hospital nung natalo niya ang dambuhalang oso. Nagpasalamat naman siya kay Lee Jin dahil sa kanyang ginawa ay nakuha nila sa mental hospital ang tiyuhin at tiyahin ni Park Jin-sung. Sumigaw naman si Lee Jin na kung ano ba ang kanyang ginawa. Bigla namang nagsalita si Kim Il-jung at binanggit niya ang pangalan ni Lee Sung-hwa na siyang ikinagulat naman ni Lee Jin. Ipinaliwanag naman ni Il-jung at kinanpirma niya kay Lee Jin na kung hindi ba niya sinusunod ang mga order nila dahil dinadahilan lamang nila si Park Jin-sung at dagdag pa ni Il-jung na yun ang pangalawang hakbang na kanilang inihanda. Tugon naman ni Lee Jin sa kanya na kahit na ay wala pa ring kabuluhan kung bakit tinutulungan ni Sunghwa si Jin-sung. Tugon naman ni Kim Il-jung sa kanya na marami itong pinoprotektahan at walang paraan upang maprotektahan niya lahat at tinawag niya pang matanda si Lee Jin. Habang kinukuha ni Il-jung ang kanyang espada ay sinabi niya naman na sa palagay niya ay pwede na siyang umalis dito dahil tapos naman ang kanyang trabaho na sayangin ang oras nila dito. Habang naglalakad si Il-jung sinabi niya kay Lee Jin na sa oras na nahuli niya ang ikalawa na dambuhalang oso ay panalo na sila. Nagtataka na naman si Lee Jin na kung ano ba ang ibig sabihin ni Il-jung at nang walang ano-ano'y bigla na lang umalis si Kim Il-jung. Lumipat naman ang eksena kina Giyong at dito tinanong niya si Lee Sung-hwa na kung ano ba ang ginagawa niya sa kay Lee Sung-hwa. Napatawa naman si Lee Sung-hwa sabay sabi niya na matalas ang mata ni Giyong at habang unti-unti niyang kinukuha ang balat niya sa mukha ay sinabi niya naman na patay na si Lee Sung-hwa dahil pinatay niya siya at ninakaw niya ang mukha ni Lee Sung-hwa at sabay tapon niya sa maskara na mukha ni Sung-hwa. Sinabi naman kaagad ng may pulang kaliskis na huwag na siyang mag-alala dahil nandito na siya at pagpapalain niya silang lahat. Pagkakita ni Isaac ay may naalala siya at sinabi niya na kapareho sila ng lahi at dagdag niya pa na hindi nila magawang makaalis subalit ang ibang mga kasamahan nila ay nagawa nila na makatakas. Nagalit naman ang may pulang kaliskis at sinabi niya na huwag niya silang ipagkumpara dahil sila ay mga reptilian lamang.
Dahil labis ang galit na kanyang nararamdaman ay mayroong namuong ilaw sa kanyang kamay at sinabi niya na siya ay madami ng dinaanang digmaan kasama ang mga Diyos subalit pinagpilitan pa rin ni Isaac na katulad nila siya. Tugon naman ng may kaliskis na pinaplano niya na papatayin rin niya naman ang mga pinuno ng mga tore kaya naman ito na ang kanyang pagkakataon upang maisakatuparan ang kanyang pinaplano. Nilapitan naman ni Isaac ang may kaliskis at sinabi niya na alam niya kung ano ang kanyang ginagawa at sa bandang huli ay tutulungan niya din sila. Sinabi naman ng may kaliskis na hindi niya akalain na gagamitin siya ng mga katulad nilang mga nilalang na ipinatapon sa ikailaliman ng mundo. Sinang-ayunan naman ng may kaliskis ang sinasabi ni Isaac dahil nagawa naman nila na makita ang artifact at ang propesya at dahil maganda ang kanyang mood. Dagdag niya pa na narinig niya na mayroong nilalang na nakatalo sa halimaw ng libro ni Daniel at dala niya pa ang propesya kaya naman napagdesisyonan niya na kailangan niya ng makialam sa pagkakataong ito. At pinagmasdan niya naman si Jinsung sabay sabi niya na hindi niya inaasahan na matatalo lamang siya ng nilalang na kagaya ni Isaac at wala naman naging tugon si Jinsung sa kanyang mga sinasabi. Umiilaw na ng todo ang may kaliskis at tiningnan niya si Chonok sabay sabi niya na nakita niya na ang propesya at kaagad niya itong kinuha at dahil sa sobrang bilis niyang gumalaw ay hindi na nagawang mapigilan yun ni Jinsung at nang subukan niyang gumalaw ay bigla naman siyang natamba dahil sa pinsala na kanyang natamo mula kay Isaac. Kaagad namang ipinalabas ng may pulang kaliskis ang kanyang ideya na tinatawag na Vites Testamentum habang hinahawakan niya si Chonok. Hindi naman matukoy ang ideya rank ng ideya ng may pulang kaliskis at ayon dito na ang kontrata na pinagkasunduan sa pagitan ng Diyos at tao at nakapaloob dito ang mga istorya bago pa man ang muling pagkabuhay ng Diyos na si Hesu Kristo. Ang libro na ito ay orihinal na kopya ng lahat ng Biblia. Inutusan naman ng may pulang kaliskis si Chonok na i-reveal niya ang tunay na anyo ng artifact na nasa kanyang harapan habang si Chonok naman ay humihingi ng tulong kay Jinsung at sinabi niya na sagipin niya siya. Bigla namang napasigaw si Hiwa Mata na pakawalan niya ang bata. Nagsalita naman si Isaac at sinabi niya sa kanilang lahat na ngayon ay masasaksihan nila ang kasaysayan at dagdag niya pa na bibigyan niya ang mga ito ng oportunidad na masaksihan ito sa malapitan at bigla namang nagpalabas ng matatalim na yelo si Isaac sa mga kasamahan ni Hiwa Mata at maging siya. Nang makita yun ng may kaliskis ay tumawa naman ito sabay tapon niya kay Chonok at sinabi niya habang tinatapon si Chonok na panalo na siya. Sinabihan niya naman si Chonok na alam niya na kung ano ang kanyang gagawin at dagdag niya pa na natitiyak niya na alam din niya kung ano ang mangyayari kung hindi niya siya susundin dahil ayon pa sa kanya na nakita niya na kung paano niya gamitin ang kanyang kakayahan sa kay Park Jin-sung at minungkahi niya na gawin niya ang kapareho ng ginawa niya kay Park Jin-sung. Pilit pa ring tinatawag ni Chonok si Jin-sung habang si Jin-sung naman ay hindi niya na magawang makagalaw at dahil sa kagustuhan niyang tumulong ay pinilit niyang makagalaw at nakikiusap siya sa kanyang sarili na gumalaw na ito subalit bigla naman may hamarang sa kanyang harapan at dito binati siya ng kanyang tiyuhin at tiyahin na nakangiti at sinabi niya na matagal din silang hindi nagkita. Nang makita yon ni Teacher Ayong ay hindi naman siya makapaniwala na nandito ang tiyuhin at tiyahin ni Jin-sung.
Pinagmasdan niya naman si Seon at sa isip-isip niya naman na alam niya na kung bakit nawala ang tiyuhin at tiyahin ni Jinsung pagtapos ng pag-atake sa Incheon Airport. Tinawag naman ni Hiwamata si Jinsung dahil nakita niya na inaatake ito ng dalawa at dito paulit-ulit nilang sinisipa ang ating bida. At dahil hindi na maisikmura ni Hiwamata ang nangyayari kay Jinsung ay nagpasya itong tulungan si Jinsung, subalit sa puntong hahakbang na sana siya ay bigla naman siyang pinigilan ni An Sungho at sinabihan niya si Hiwamata na huwag siyang aalis. Tiningnan naman ni An Sungho si Isaac at sa isip-isip niya na hindi lamang si Isaac ang makakalaban nila at hindi pa nila natitiyak kung paano mapipigilan ang lalaking may pulang kaliskis. Patuloy pa rin sinisipa ng kanyang tiyuhin at tiyahin si Jinsung at tinanong siya ng kanyang tiyuhin na mahirap ba para sa kanya ang magsalita ng kahit ano. Masayang masaya pang sinabi ng kanyang tiyuhin na parang hindi na kayang tumayo ni Jinsung. Tumigil na sila sa kakasipa kay Jinsung at sinabi pa ng kanyang tiyuhin na naaalala niya pa na pinutol ni Jinsung ang kanyang ugat sa paa. Hindi naman sila pinansin ni Jinsung bagkus ay nag-alala pa ito kay Chonok at maya-maya pa ay bigla naman nila ulit pinagsisipa at suntok si Jinsung at nang makita yun ni Chonok ay bigla naman siyang napasigaw na tigilan na nila si Jinsung at umiiyak na ito habang nakikiusap siya na tigilan na nila ito. Bigla namang hinawakan ng may kaliskis ang ulo ni Chonok sabay sabi niya na tingnan niya ng mabuti ang mangyayari at wala namang magawa si Chonok dahil isa lamang itong bata at binulungan naman siya ng may kaliskis na huwag siyang lilingon at umilaw naman ang kanyang mata at sinabi niya na nangyayari ang lahat ng ito dahil tumatanggi siya na gamitin ang kanyang kakayahan habang si Jinsung naman ay pilit niya pa rin inaabot at nagnanais siyang tulungan si Chonok at paulit-ulit namang sinasabi ng may kaliskis kay Chonok na nangyayari ang lahat ng ito dahil sa kanyang pagtatanggi. Pinagmasdan naman ni Jinsung ang kanyang paligid at maraming katanungan ang nabuo sa kanyang isipan at dito nakita niya si Giyong at napatanong naman siya sa kanyang isipan na kung bakit nagkakaganon ang kanyang itsura at narinig niya na humihingi ng tawad si An Sungho sa kanya at napatanong na naman siya sa kanyang isipan na kung para saan ang paghingi niya ng tawad. Nakita rin niya na nagising na si Seon at galit na galit ito na sinisigawan niya ang tiyuhin at tiyahin niya na hindi niya ito mapapatawad at sa isip-isip naman ni Jinsung na hindi niya gusto na makita siya ni Seon sa ganitong kalagayan. Nakaramdam naman siya ng matinding galit at napatanong na naman siya sa kanyang isipan na kung bakit humihingi ng tawad ang kanyang mga kaibigan at kung bakit siya lang ang nag-iisa ang tumatanggap nito. Sunod-sunod na ang mga katanungan sa kanyang isipan gaya ng kung bakit siya nakakaramdam ng ganitong emosyon at kinausap niya ang kanyang sarili na hindi niya rin alam kung bakit siya nakakaramdam ng ganito. Makalipas lamang ang ilang sandali ay naramdaman niya sa kanyang sarili na humahawak siya sa pataas na lubid at sa paibabang lubid at napagdesisyonan niya naman na ayos lang na bumitaw na at ngumiti siya at sinabi niya sa kanyang sarili na ito na ang huli niyang hahayaan ang kanyang sarili na lamunin siya ng intensyong pumatay at kaagad siyang bumitaw sa lubid na hinahawakan niya at pagkabagsak niya ay nakangiti naman siya sabay sabi niya na gusto niyang patayin ang lahat.
Nang nilamon na siya ng tuluyan ng intensyong pumatay ay nakangiti na lamang ito at nang makita yun ng kanyang tiyahin ay sinabi niya naman sa kanyang asawa na tumatawa na ang kanilang pamangkin at minungkahi ng kanyang asawa na lalaki na sa tingin niya ay kailangan lang nilang ipagpatuloy ang pag-apak sa kanya at nang walang ano-ano'y bigla siyang inatake ni Jin Sung sa paa at bigla naman siyang napahiga at nag-alala naman ang asawa niyang babae habang ang lalaki naman ay sumisigaw dahil sa sakit. Nang makita yon ni Seyon at Teacher Ayong ay nag-alala naman ang mga ito sa kanya dahil alam na nila kung ano ang kahihinatnan nito. At dito ngumingiti lamang si Jin Sung habang umaapaw na naman ang kanyang intensyong pumatay. Nakita naman yun ni Isaac at napagtanto niya naman kung kay sino ang aura na umaapaw ni Jin Sung at nang walang ano-ano'y bigla siyang sumugod at habang papasugod siya ay tinanong niya naman si Jin Sung na kung bakit siya nandito. Lumingon naman sa kanya si Jin Sung at habang papalapit na sa kanya si Isaac ay sinabi niya naman na natatandaan niya pa ang nangyari kaya naman papatayin niya ito at bigla na lang siya inatake ni Jin Sung sabay sabi niya na hindi niya siya kayang patayin at ngumiti naman si Jin Sung sa kanya at maya-maya pa bigla na lamang nalaglag ang ulo ni Isaac sa sahig. Nang makita yun ni Sungho ay sa isip-isip niya naman na ito na ang kanyang pagkakataon at lumakad na siya at bigla niyang sinabi kay Jin Sung na magaling ang kanyang ginawa at minungkahi niya na lumapit na siya dito upang malapatan siya ng gamot. Tumawa naman si Jin Sung sa kanyang sinabi at bigla niyang inatake si Sungho at dahil sa bilis ni Jin Sung ay hindi na nagawang makailag ni Sungho sa pag-atake ni Jin Sung. Agad namang tumakbo si Teacher Ayong habang sumisigaw siya kay Sungho na napakadelikado ni Jin Sung sa ngayon at pilit niya inaabot si An Sungho at nang mahawakan niya na si Sungho ay agaran niya namang ginamit ang kanyang ideya na tinatawag na Rise Up. Hindi naman makapaniwala si Hiwamata sa kanyang nasasaksihan at napatanong na lang siya na kung bakit niya inatake si An Sungho dahil ang pag-atake ni Jin Sung ay pwedeng maputol ang ulo ni An Sungho. Makalipas lamang ang ilang sandali ay unti-unti nang nalulusaw ang tore at nawalan na ng bisa ang ideya ng may kaliskis na tinatawag na God Killer dahil namatay na ang pinuno ng tore na si Isaac. Tumigil naman sa kakaiyak si Chonok dahil nakita niya na ang labas at nang walang ano-ano'y tuluyan nang nawala ang tore. Kaagad namang tinawag ng may kaliskis si Kim Il-jung at kaagad namang pumunta si Il-jung sa kanya at masayang masaya ito dahil tinawag na rin siya ng kanyang pinuno. Nakita rin ni Jin Sung si Kim Il-jung at binati naman siya ni Kim Il-jung at sinabi niya na matagal-tagal rin silang hindi nagkita ulit at tinawag niya pang bastardo si Jin Sung. Nagtatakang sinabi naman ni Il-jung sa kanyang pinuno na mas tumahimik si Jin Sung kumpara sa huli niya itong nakalaban at tinanong niya pa ito na kung siya ba ang may gawa kung bakit tumahimik siya. Nakangiti lamang si Jin Sung kay Il-jung at maya-maya pa ay bigla na lang itong naglakad patungo sa kanilang lokasyon at nang makita ng lalaking may kaliskis ay nagulat naman ito dahil sa umaapaw nitong murderous intent at bigla niya namang sinigawan si Il-jung na kung ano ba ang kanyang ginagawa at dalian niya ng patayin ng isang yan at gawin niyang dugo ang paligid ng lugar na ito.
Bigla namang pinagpapalo si Jinsung ng kanyang tiyuhin at tiyahin habang sinasabi ng kanyang tiyuhin sa kanya na tumahimik na lang siya kagaya ng kanyang namatay na magulang niya habang tinatanong pa rin ni Iljung ang kanyang pinuno na kung seryoso ba siya na siya ang may gawa kay Jinsung ng ganun. Minungkahi naman ni An Sung-ho kay Jinsung na huwag siyang makinig sa mga sinasabi ng kanyang tiyuhin sa kanya at huwag niyang alalahanin ang kanyang nakaraan o kanyang trauma. Nang marinig niya ang sinabi ni An Sung-ho sa kanya ay napatawa naman siya at sinabi niya na ang patungkol sa kanyang trauma ay hindi ito gaya ng iniisip nila. At dito nilamon na nga ng intensyong pumatay si Jinsung at dahil doon ay siya na ang sagisag ng murderous intent at ang pinagmumula ng lahat ng murderous intent sa buong mundo at sa kanya na ang pinanggagalingan ng buong murderous intent. Bigla niya namang inatake ang kanyang tiyuhin at tiyahin at bigla naman silang napaluhod at sa pagkakataong ito ay hindi na matukoy ang Edeya rank at overall combat ability ng ating bida. Nang makita yon ni Kim Il-jung ay napasigaw naman siya na tinawag si Jinsung na isang bastardo na taga South Korea at bigla siyang nagpalabas ng kanyang ideya na tinatawag na Armageddon. At bigla namang nagsilaglagan ang mga bolang apoy patungo sa lupa. Minungkahi naman ni Juya na kailangan nilang makahanap ng lugar na pagtataguan at inutusan niya ang kanyang mga kasamahan na ipalabas nila ang kani-kanilang mga pangdepensa na ideya habang si Hiwamata naman ay sinagip niya ang bata at napasabi na lang ang bata na hindi niya pa gustong mamatay at nagsisibagsakan na nga ang mga bolang apoy sa paligid ng lugar gawa ni Kim Il-jung. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.